Hi! Ang init! Next stop, dito naman ako sa library. Dito ako, pagkatapos ko mag-, makatapos ako ng breakfast, nakapagkape na ako, hindi na ako sa mga cafe pumupunta. Dito na lang ako sa library para mas tahimik, madami akong nagagawa, at kung may mga questions ako, ah, may tumu-, meron din ako nahihinga ng, ng ano, ng tulong. Kung meron ako mga hindi naiintindihan sa aking mga pinag-aaralan, alam mo naman, sixty-five years old na ako. Yung sa, dyan sa technology, madami akong hindi alam. So, step by step, pinag-aaralan ko. Kagaya ng, ng pag-e-edit, pag, ah, madaming bagay na hindi ko alam dyan sa, ano, sa, sa mga tek-, bagong technology. Kaya, mas nagugustuhan ko dito sa, dito sa library na to. Malapit lang sa bahay. A few blocks away from, from my house. Anyway, have a great day. Papasok na ako. Hindi na ako pwede magsalita.